Good morning. Araw ng linggo, mga guys. Ito ulit ang si Velasquez Diego Boy. Sa Buhay Mahirap, meron akong sasabihin sa inyo, lalo lang sa mga girls. Huwag niyo subukan, tsak, may paglalagyan kayo. Pangalawa, baka masira inyong mga buhay. Kapag pumatol kayo sa may mga sabit, sa may mga asawa, okay lang kung walang mga asawa, available sila, okay, masaya yun. Pero pag may pumatol kayo sa may mga asawa, sigurado sira ang inyong buhay. Naglaglagan na. O ba yan, naglaglagan na. Ano ba yung maglaglagan? Pati ano ba nangyari? <coughs> Oh, tapos may pusa, nanggulo sa taas, kaya naglaglagan ang mga gamit, pati tangke. Pati tangke, nalaglag ang super kalan, buti hindi kasunod ang tao ng hulog galing sa taas kasi gawa ng may pusa. Yan. Pusa. Alam mo naman pusa, istorbo, <clears throat> naghanap ng pagkain, nga lang, nagkamali sa hakbang, laglag lahat. Yan. Tuloy natin ang aking sinasabi, payo, mga guys, na huwag niyo na subukan kapag pumatol kayo, kapag umasa kayo sa mga lalaki na may mga asawa, sigurado, sigurado, sira ang buhay niyo. Yan. Huwag niyo paakitin ang mga kalalakihan, mga guys. Kasi mga guys, mga kalalakihan, katulad sa akin, akitin niyo ako, tsak, may paglalagyan din kayo ng, siyempre, mga lalaki, madali sa tukso. Kahit sabihin pa may mga asawa sila, siyempre pag inakit nyo, pag may inakit kayo sa mga kalalakihan, sa mga guys, sigurado kakagat sila sa mga pain nyo. Lalo kung mga maseksi, mga ano. Guys, kuha ka na.
Ganado ka.
Negra, ano ba ginagawa mo? Kunin mo to!
Kaya wag niyo subukan, sigurado sira ang buhay niyo. Kung sa ano, magsipot na lang kayo sa inyong mga mahal ng mga walang mga sabit. Wag, lalo sa mga driver.
Nung nakaraan din ganyan din eh.
Kala ko kaldero, sa
Kasi mga karamihan kasi sa mga kadalasan, karamihan o sa mga inaakit nyo, siyempre, mag-purpose kayo, tapos akitin nyo, sigurado kakagat sa inyong mga pain, sa inyong mga, sa mga sinasabi nyo nga katulad, halimbawa, akitin nyo, anong mang klaseng akit yan, siyempre, mga katulad sa mga kalalakihan, katulad ko,